Nakakapagod. Di ba ginusto mo yan, Daddy Born? O ayan, pahirapan mo yung sarili mo. <laughs> Yo, what's up mga Lodi? This is Daddy Born's Motovlog ng Daddy Born's Lights and Sounds. So for today's videos ay dumating na ang ating Joson D eighteen Jcarbon eighteen inches subwoofer na dual magnet. Carbon fiber to, Lodi. So meron siyang two thousand four hundred watts R M S. R M S to ah, hindi P M P O. <laughs> So meron pa tayong dalawa dito dumating na Joson W B S eighteen two. So dual magnet, epoxy coated. Mamaya i-unboxing natin to dahil napagod ako magbuhat. Siguro sa soundcheck ko siya dito sa ating Joson Moon Pro Max four channel na two thousand watts per channel. So excited na akong i-unbox to. Siguro mamaya na lang dahil hiningal ako. <laughs> So dating pinapangarap ko lang ng mga subwoofer speakers, ngayon abot kamay ko na. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Daddy Born's Motovlog Lights and Sounds. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makakamit tong mga to. Maraming salamat kay Joson Phil sa pagsuporta lagi sa aking mga content. So, isa-soundcheck ko to. Iniintay ko pa ang ating Martin Audio na single box. Siguro isi-single ko lang muna dahil plano ko ilagay ito sa W box dahil fifty-five hertz to. Ah, siguro Hard bass, panigurado. Kasi matigas ang bass nito. Panigurado dahil fifty-five hertz to. And then, ito ay low frequency ang low. Nasa, I think, forty-four hertz lang siya. Sa pagkakaalam ko. Correct me if I'm wrong. So, soft bass siya. Kaya gusto ko siyang ilagay sa Martin Audio. Dahil lang din para kita yung fiber coated niya or fiber cone. Thank you so much. Ito lang muna for today's videos. Let's go!